Hello mga parekoy, ngayong hapon na to is magano tayo magkakabit ng ating tail light. Kasi yung ating tail light ngayon, yung ating tail light switch is hindi na gumagana. So ang gagawin natin is magpapalit muna tayo ng ating tail light switch. Ito nga po pala yung ating nabiling tail light switch para sa ating S C one fifty C C. Ito siya, ito yung itsura niya. Ayan. Ito yung ating bagong tail light switch. Kasi pagka itong aking motor, hindi na kasi gumagana siya pag pinipreno. Kaya i-on natin. Okay, naka-on. Tignan natin, ha. Hindi na siya umiilaw. Wala nang ilaw yung tail light. So magpapalit tayo ng ating tail light switch. Kaya tara, samahan nyo ako para palitan natin to. Pare ko, dahil nga mas maiksi yung ating bagong, uh, bagong tail light. Ito yung ating binili. Ito siya. Yung ating binili. Ayan, hindi pa natin nagagalaw yun. Tapos ito naman yung original ng ating tail light. Ito siya. So mas mahaba siya kumpara sa ating nabiling bago. Kaya ang gagawin natin, ang ginawa ko na lang is nirecondition ko na lang tong ating tail light. So madali lang po ang pagbaklas nito, itong tail light na to. Ito yung itong tail light switch. Ayan. Ang laman nito is ito, spring, tsaka itong may parang guide. Ito siya, oh. May guide siya rito. Ayan. Ito yung hinahatak pag nagpipreno, ito yung ito yung metal na nahihila. At saka ito namang copper na to, itong parang copper tube. Ito plastic na may copper tube. Ito naman yung nag ito naman yung pinaka nagdidikit sa ating ito, sa ating copper. So ang nangyayari diyan, ito. Ganyan. Ganyan siya. Pag hindi natin tinapakan, itong ating copper, itong ating copper is nakalapat siya dito sa plastic. Pagka nagpreno na, ta na tayo, so ayan. Pag nagpreno, bababa siya. Tapos dito na siya magdidikit, kaya nagkakaroon tayo ng ilaw kasi nagkakaroon na siya ng contact. Ito yung, ito yung kanyang pinaka-contact, itong bilog na to. Yan yung parang copper tube, ito siya. Yan. Yan yung pinaka-contact niya. Pag hindi nakapreno, nandiyan siya sa baba. Pag nag-brake, mahahatak siya. Kaya nagkakaroon ng contact siya rito.
Ayan. So, assemble na natin para i-testing na natin kung gagana ba. Kasi yung naging problema dito, kaya hindi na siya gumana dahil nga itong ano na to, itong copper tube na to na nagdidikit dito is lumubog na. Kaya ang gagawin natin is ipapasok natin ng kaunti. Pasok natin. Yan. I-bend natin ng kaunti paloob para maglapat siya na maayos. Kasi hindi na siya naglalapat eh. Yan. Nakabend na siya. Okay. Bend pa natin ng kaunti. Yan. Tapos, ito naman yung lock niya dito sa bahay na to. Ito. Tulak natin kay, tinulak natin to kanina para mahugot natin tong copper tube na to. Ito yan o. Ito yung lock niya. Ibalik lang natin ulit. Kasi lumubog to eh. Okay. Wala tayong gamit kaya sungkit-sungkitin na lang natin. Sana kung may gamit kaya mabilis lang. Eh wala tayong gamit ngayon. Kaya ito lang muna. Sungkit-sungkit lang tayo. So ayan, nilabas na natin para itong, itong, itong sinusungkit ko ah. Dito yan nakasuksok. Ito, itong butas na to. Nakapaloob yan siya dyan. Siya yung naglalak dito para hindi siya mahugot. Tapos pag ibabaklasin nyo naman, tusukin nyo lang yan. Ayan, tusukin nyo lang to. Pag lubog niyan, mahuhugot nyo na tong wire na tong dalawang to, tong copper na to. Saka itong nasa loob. Ayan, itong isa naman. Saka ito pa pala, meron pang isang plastic. Itong plastic na to is dito yan, nakaganyan sa dyan. Kunwari, ganyan. Tapos ito, spring, dito yan sa loob. Ganyan. Tapos nakaganyan yan. Ang itsura niyan. Nakaganyan yan sa loob. Ganyan yung itsura niya. Pag naka-break na, yan. Okay. Assemble na natin para matesting na natin. Kasi sayang naman tong bago na to eh. Pag gumana, hindi na natin to gagamitin tong bago na to. Nabuksan ko na pa naman. Okay. Assemble na natin para matesting na. Okay. Suksok lang natin to. Hindi kayo maliligaw kasi may guide siya. Ayan o. May guide siya. Diyan nyo lang siya isusuksok. Ayan. Suksok nyo lang to.
Yan. Suksok nyo lang, tapos itulak nyo paloob. Pagbalik. Yan. Kita nyo, tumunog. Ibig sabihin, nag-lock na siya. Tapos itong kabila, ganoon din sa kabila. May guide din yan. Kaya hindi kayo maliligaw pagkakabit. Yan. Tapos tulak nyo lang. Yan, nag-lock na siya. Tapos, ito naman yung pinaka lock niya dito para hindi siya magdikit itong dalawa. Ibuka nyo lang ito ng kaunti. Ayan, buka nyo lang. Tapos, isuksok nyo. Okay, isuksok nyo lang. Yan. Suksok nyo lang siya dyan. Tapos, itupi nyo lang. Ito, pagtupi nyo na lang dyan. Yan. Tapos, kasi ito binaliktad ko to eh, para di ako mahirapan eh. Pero wag muna natin, testing muna natin para hindi na natin, mahirap kasi magtupi eh. Testing muna natin. So mga pare ko, ito na siya. Ngayon, testing na natin kung gagana siya. Itong ating nirecondition ng ating tail light switch. So, madali lang naman ulit pagkabit nito. Isuksok nyo lang. Ayan. Suksok nyo lang ulit. Dalawang wire man lang yan. Ayan. Suksok nyo maigi kay baka lumuwag. Yung. Tapos, naka-on na yung ating susian. Ayan, naka-on na yan. Okay, naka-on na yan. Tapos, tignan natin dito yung tail light. Ito yung ito, ating ilaw. Ayan. Tapos, ito, tignan nyo. Okay, tignan nyo doon sa tail light, may liwanag na. Okay. Ibig sabihin, okay yung ating pag-recondition. So, mas maganda kung hindi tayo bumili muna ng ating taillight switch kasi para hindi tayo mapagastos. Hindi ko kasi naisip kanina at ngayon ko lang din naisip na pwede pala itong i-recondition yung ating taillight switch para hindi na tayo mapagastos. Kaya yun lang, maraming maraming salamat. Tsaka di ko na i-, i-ano kung paano ibalik. Madali lang naman to i-, i-, ibalik. Masikip nga lang yung pwesto pero madali lang sa ikabit kaya no threaded lang naman to. Susuksok nyo lang. Okay, dito lang sa pag-recondition ng ating taillight switch, dapat tandaan nyo lang yung paano ito ikabit. Yung pagbaklas, madali lang naman yung pagbaklas nito. Sabi ko nga, ayan o, yung butas na to. Tusukin nyo lang yan.
Ayan, tusukin nyo lang yan. Pag natusok nyo na yan, pwede nyo na tong hugutin. Ito, pwede nyo na yan hugutin na yan. Pag nahugot na yan, mahuhugot na rin tong plastic na to. Tsaka mahuhug, tanggalin nyo muna syempre yung ating spring. Tanggalin nyo yan. Tapos pag nahugot na to, tanggal na yan. Tapos yung ating pinaka-guide. At tsaka yung spring na nasa loob, mahuhugot natin. Matatanggal na yan. Kaya yun lang. Maraming maraming salamat. Sana suportahan nyo yung ating YouTube channel. Thank you.